Hello Team Buenas! Welcome po sa YouTube channel natin. Ano? Siyempre kung bago ka pa lang po sa channel namin, huwag nyo kakalimutan i-subscribe yung channel natin, click nyo na rin yung bell button para ma-notify ka kung may bago tayong video. Ngayon sa video na to, ang tatahiin po natin ay duster, yung pinakamadaling duster ha, with pocket. Dahil nga po kahit umuulan-ulan na, napakainit pa rin po ng panahon. Kaya ito po muna yung tatahiin natin, mga sleeveless duster. At ang kagandahan ngayon, lalagyan natin to ng pocket kasi usual sa mga kababaihan, mahilig maglagay ng barya o pera sa bulsa. At syempre kung gusto mong matutunan malaman ang pinakamadaling paraan sa pananahi ng duster, tapusin mo lang tong video natin dahil ituturo namin sa inyo yan lahat sa kabuuan ng video. At syempre umpisahan na po natin pagkatapos lang ng intro.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Okay, ang gagamitin po natin ngayong tela ay chalis para ho mas presko. So ito po yung ating pattern, ano. Bali ang tatahin po natin ngayon is yung plus size para ho maisuot ni Ate Christy. So ito po yung laman ng pattern, no. Pocket, tapos back and front. Yung free size ganun din. Okay. So syempre ito yung gagamitin nating tela. Ang sukat po ng tela na niready natin is 38 inches ang haba at 29 inches po yung lapad. So kailangan mo lang ng dalawang pirasong tela na may parehong sukat para sa front at back. So para mas mabilis yung pagkakat, pinagpatong ko na o pinagsabay ko na. So ititiklop mo lang to sa gitna, papunta doon. So okay, pagkatapos mo tiklopin, napakasimple na nung gagawin mo kung may available ka ng pattern. So kunin mo lang muna yung back. Back muna. So yung back, ang pattern natin buo, no? Ayan, buo po yung pattern natin. Tinitiklop lang po natin sa gitna para ho mas maganda yung pagkatabas, pantay na po yung left and right ng pattern o yung sa may parting armhole niya pagka nakatiklop sa gitna, tsaka mas mabilis. No? So syempre papatong na lang po natin yan dyan. So hindi na natin gugupitin ng laylayan, pati gilid. Gugupitin na lang po natin is itong neckline, tsaka itong armhole. So mas maganda kung papatungan mo yan ng mabigat para hindi gumalaw. So patungan mo lang ng mabigat kahit ano. Then trace na lang natin yung pattern. So okay, after mo mai-cut yung back. So ito, na-cut na natin yung back. So na-cut na natin yung back. Ayan. So di ba kung maalala nyo, dalawa ito. Tanggalin nyo lang po yung isa. So tanggalin lang po natin yung isa. So ito yung isa, ito na yung back natin.
Ayusin niyo po pagtiklop ng chalis kasi madali siya malukot. So tulad niyan, hindi ko siya pinagkagulo ng husto kasi mabilis nga tumalukot. So siguraduhin niyo lang pantay o hindi na bago yung pagkakatiklop. Then ilalagay mo na yung pattern mo ng front. So ganun din, wala ka na babaguhin sa ibang side, neckline lang. Yung armhole parehas lang naman siya. Sa front lang na iba lang yung neckline. So kakat mo lang o ititrace mo lang yung pattern. O, diba? Ganun kasimple at kabilis. So tanggalin lang natin yan. Meron na tayong back, meron na tayong front. Okay? Katulad ng sinabi ko, tiklop nyo na maayos kasi mabilis malukot yung chalis. Dito naman sa pocket. Ito sa pocket kasi may naging retaso naman ako nung mga nakaraang tabas pa natin. So kumuha na lang ako, napakaliit lang naman ang kailangan ko sukat dito. So ang sukat lang nitong pocket is 11 inches ang haba, 6 inches ang lapad. So ang duster pala natin ay isa lang ang pocket. Pwede nyo ilagay sa left or sa right side niya, sa parting kanan o sa parting kaliwa. Kaya ang kailangan mong tela para sa pocket ay dalawang piraso lang. Ayan. So kailangan mo ng dalawang piraso. Then, ang gagawin na lang natin, ititrace na lang natin yung korte ng pocket. So okay, tapos na tayo. So ang ikakat na lang natin is bias, no? So yung bias natin, didepende na po sa sukat ng folder na gagamitin ninyo. So ang sukat po ng folder na gagamitin natin is 1 1/2 ang lapad. Yung finish niya po is 3/8. So tara, dun tayo sa tahian.
Go.
So okay, etong duster na to, madali lang to tahiin, ano? So ito yung back. Kunin lang po natin yung shoulder. So yun po yung ikakabit muna natin. So syempre ito yung front. Ito po yung itatapal o isasaklob natin sa kanya. So ito po yan. So dito, i-join mo lang yung shoulder. Ayan. Dito sa isang shoulder, mag-iiwan ka ng bukas. So di ba dalawa yung shoulder? Dito sa kabila, iiwan nyo po yan ng bukas. Ayan. Iwan nyo ng bukas dito sa portion na to. So kalahati lang yung tatahiin mo. So ayan po. Ayan. So iwan mo yung bukas na area niyan. Then pagkatapos nun, dito ka na. So ito yung side close o side seam. Ito siya. Ang gawin muna natin, merong marking to sa pattern ha. Pero mula rito, ito yung kilikili. Ito siya, ito yung kilikili.
Susukatan lang po natin muna ng 8.5. So, 8.5 inches. Mula rito hanggang dito, yan, 8.5 inches. Tapos, lagyan nyo ho ng marking o kaya pikete. Yan, gupit. Okay. So, ang gagawin po natin doon is maglalagay po muna tayo ng pocket.
Bakit?
So, ito po yung pocket. So, simple lang naman, isasaklob mo lang yung pocket dun sa pikete. Ayan. Ito, yung ginupit natin, yung palatandaan. Kung ayaw mo maggupit, mag-marking ka na lang. Kahit anong pang marking. So, itatapat mo siya ron. O, then, pasadahan mo lang. Diretso. So, papasada mo lang siya ng diretso. Then, dito, di ba pinagpantay natin yan? Ayan yung pikete, oh. So, di ba pinagpantay natin yan? Ito, yung kabila may pikete rin. Gagawin mo, itong pocket, ikakabit mo rin siya ron. Ayan, doon sa pikete, basta dulot-dulo ng pocket. Ito lang, nasa ilalim yung pocket. Ito naman yung sa ibabaw. Ito yung front, yung kinabitan natin kanina, yung back. So, patong mo lang yan na ganyan. Siguraduhin mo lang masusunod yung pikete para ho yung pocket natin ay magpantay. O, tapos pasadahan mo lang ng diretso. Ayan. So, ganun lang po kasimple. Okay. Then next, kukunin mo na ngayon ulit tong sa kilikili. Ito. So, pag join mo na o pagdudugtungin mo na, ito yung side close na. So, dito, sa pinakataas, mag-iiwan ka ulit ng bukas, kagaya ng sa shoulder. Ang purpose nun para dun sa bias. Kasi ito, babayasan natin. Tapos, ito yung kinabit yung pocket. Ito siya, oh. Ayan, di ba? So, kukunin mo lang yung pocket, aangatin mo. Ayan. Kung makikita niyo yung pocket, may korte. Ayan, pag pinagtapat natin, so ito yung ginoin natin kanina pareho. Ayan, oh. So, pagtatapatin mo lang sila, susundin mo lang yung korte. Okay? So, pasadahan natin. Then, dito. Ayan, oh. Susundin lang natin yung korte. Hanggang dito. Tama na. Diretso ko ba hanggang baba?
Hindi.
Hindi na, hanggang dito lang. Oh.
Hindi mo.
So, hanggang dito, ayan, sa may pinakadulo nila. Ayan. So, iwan mo muna to. Dahil ang gagawin po natin dito, ito, ayan. So, ito yung pocket, nakabit mo.
Sukat ka dyan na.
Pwede mo gawin sukatan na to. Meron din tong marking sa
Bakit?
pattern. So, pagtatapatin mo ito, saka ito, kakapain mo lang. Ayan siya, oh. Ayan. So, susukatin mo lang siya.
5.5.
5.5. Ayan. So, ito siya. Ilapat ko para mas magets nyo. So, pagtatapatin ko lang, ito yung tinahi ko sa ibabaw. Ito yung sa ilalim.
So, ayan siya. So, titiklop ko lang siya. Ayan. So, nakatiklop na. Ngayon, siguraduhin mo lang ito magkadikit. Ito, saka yun. Pagdidikitin mo lang silang ganyan. Ayan. Tapos, sukat ka rito ng 5.5.
5.5.
Ayan. Ito yung 5.5. Pag nasukat mo yung 5.5, kapain mo siya. Then, pasadahan mo. Ayun. So, papakainan mo yan hanggang dito na sa baba. Okay. So, ayun. Pinasadahan ko siya. So, ito yung pinakamadaling pocket. So, pag binukas mo siya, so mamaya na natin buksan. Ay, hindi, buksan na natin para makita nyo. So, buksan natin. So, makikita mo yung pocket dito. Hindi halatang may pocket yan. Ayan. Oh. Ayan. So, ito na siya. Oh. Ayan. So, pag suot mo to, hindi to halatang may pocket. Ayan. So, yun yung pocket. Oh. So, ito yan. Oh. So, ito siya. Oh. Pag hinatak mo, ayun siya. So, ibabalik mo lang ulit sa loob. Dahil hindi pa tayo tapos. So, ito na yung side. So, syempre, ang damit may dalawang side seam. So, itong kabiyak. So, syempre, ito yung isang armhole, yung sa kilikili ng kabila. So, mag-iiwan ka ulit ng bukas na area dito. Doon dadaan yung bias. Ito naman, since wala itong pocket, ang pasada mo nito hanggang baba. Okay. So, ayan. So, ito, diretso. Yung kabila, hindi kasi merong pocket. Layo ka ng konti. So, kung papansin ninyo, para na siyang dress. Pero may gagawin pa tayo rito para gumanda yung itsura niya. Kasi kung makikita nyo, ang laki ng neckline eh. So, paliliitin natin yan. So, yung neckline lang paliliitin natin, yung parting baba o yung sa palda niya, hindi. Para maganda yung pagkakabuka ng palda o ng dress natin. Pero ito, paano mo ba mapapaliit to ng neckline? Yun yung ituturo ko sa inyo ngayon dun sa susunod na makina. Tara! So, okay, ayan po. Si Ate Christy naman po ang uupo ron sa single needle natin. Ano? So, ito, angat mo ng konti. Ayan. So, ito po, eh, paliliitin nga po natin. So, syempre yung front, yung mas malalim, yung mas mababaw, yun yung back. So, paano mo ba paliliitin yan? Di, markingan natin muna. So, pagtatapatin mo lang yung shoulder, para makuha mo yung kabuuan nung, ano tawag dito, back. Tapos, susukatin mo lang po mula ron sa dugtungan. Ito yung shoulder po. Alisin mo yung kamay mo. So, ito yung shoulder. So, pagpantay mo na. So, susukatin mo lang doon mula ron sa shoulder hanggang sa 4 inches sa back.
Sa pattern po, may nakalagay po yan mga knots. So susundin nyo lang po yung knots sa pattern. Ayan po, yung mga pattern po, may mga nakalagay po yan. Ano? So pwede sa pagkakat pa lang, maggupit na kayo. So ito, nakakatan na natin yung back. So yung ano, yung front, lagyan mo na rin. So kunin mo na rin yung front. So syempre yung front, makukuha mo yan dun sa, ayun yung pinakamalalim. Ganun din, pagduktungin mo lang yung shoulder. Ayan. So sa front naman po, mula ron sa shoulder, papunta sa neckline, ang pikete naman po o yung ima-marking nyo is 5 inches. Ayan. Ulitin ko sa pattern, yung mga nakakuha ng pattern, meron po yung marking na nakalagay. Ayun. So pwede mo lagyan ng tuldok marking or yung ginagawa namin, pikete or gupit, maliit lang. Ibuka mo siya ulit. So ang gagawin po natin doon, ito yung pikete ng front eh. So yung pikete ng front, ito yung sa kabila niya, sa front din. So gagawin nyo po is, lalagyan natin ng shirring yan hanggang dito sa kabila. Yung back ganun din. Ito yung back oh. Sishiringan natin hanggang ron sa kabila para siya ay umimpis. Okay? So dito, kahit hindi ka na magpalit ng shirring foot, ang gawin nyo na lang is yung pin. May tutorial na naman kami dito. Kuha ka ng pin. Mas maganda yung walang bilog. Sige. Tapos, so ang gagawin mo, buksan mo yung ilaw ng makina. Ayan. Makikita yan dyan. So, angatin mo muna yung pin. Tanggalin mo yung pin. So, angat mo yung presser foot. O, tapos, itulak mo to, yung pinakaunahan. Suksok mo, bli. Tapos, meron kang pwedeng pagsuksukan ng pin doon. Makikita mo umaangat yung puwitan ng presser foot. Sige, tanggalin mo yung pin para makita nila yung kaibahan. Tanggalin mo yung pin. Ayan, nakalapat siya. So, pag nilagyan mo ng pin, makikita nyo umaangat dito. So, pwede nyo rin gawin is luwagan to. Luwagan nyo. Pag luwag to, pataas, umaakyat siya. Naluwagan ko na yan, sagad nyo lang. Huwag nyo lang sosobra ng pihit kasi nahuhugot po yan. Okay? Then, pagka nalagyan nyo na ho ng pin yan, kahit hindi na ho kayo magpalit ng shirring foot, li, pakipatay yung ilaw. Ayan, magsisharing na po yan. Ayan yung nuts. Li, pasuyo ako ng nuts. So, ito po yung nuts hanggang sa kabila. Sige, sharing mo na. Ayan. So, ayan, kung makikita nyo, kanina malaki. Ngayon, ayan, nakasharing na siya. Ayan.
Kailangan ng shirring niya maliit lang.
Kailangan po yung shirring niya makitid lang kasi maglalagay po tayo ng bias dyan. Pag sobrang lapad, baka hindi makain ng bias. So, next front. So, yung front naman ho. Ayan. So, from nuts to nuts lang yun ah. Ayan o, yung nuts dito hanggang dun sa kabila.
Ayun yung nuts. Okay, good job. Okay, tama. Hayang mo ulit. So, ayun na sila. Medyo makitid na po, no? Yan. So, kung gusto nyo po, pwede nyo pa po pakitirin yan kung medyo nalalaparan pa kayo. Pero kung okay na po sa inyo yan, pwede na tayo tumuloy dun sa susunod na operation. Tara! So, ayan si Ate Christy pa rin po ang magbabayas. Ang gagamitin po nating folder ay yung quick attachment po natin para sa single needle. Meron po tayong binibenta nito sa Shopee. Check nyo na lang po. At may video tutorial tayo kung paano to kinakabit at kung paano ginagamit. Napakasimple po niyan. Ayan, isang tornilyo lang po yan kung sa mga nakapanood na. So ngayon, ang lalagyan na lang po natin ng bias is yung bukay mo, ble. Ayan, ito yung arm, ito yung neckline, tapos yung dalawang armhole. Ayan. So ano unahin mo? Neckline muna. Okay. So yung neckline, yun yung nilagyan natin ng shirring kanina. So doon natin padadaanin yung bias doon sa shoulder, yung iniwan nating bukas kanina. Ayan o. Ayan o, kung makikita nyo yung bias o. Ayan. Lapat. Sukat pala po niyan is 3/8. 3/8 po yung finish. Yung bias po ay 1 and 1/2.
Pag mayroong shirring, kailangan nakasuksok siya doon.
Suksok mo.
Para hindi siya daplis. Ayan, suksok mo ito, may malalim siya. Ayan o.
Yun, nakuha mo na yung diskarte.
Pag may shirring siya, kailangan isusuksok mo siya dito sa ilalim.
Okay, good job. O, refill ng bias. Ako na magre-refill. Sige, tapusin mo na yan. Yan. So, okay. Diretso mo, i-ano mo. Yan, ito.
Ang ganda ng bias niya dyan.
Talikod, sa likod. Harap. Okay. So, okay. Ito yung kinabitan natin, yung neckline. Next naman is yung armhole. Ayan. Tsaka ito. Okay.
So, ito na po yung last na armhole. Good. Okay, gupitin mo. So, ayan. Ang gagawin na lang po natin, hemming ng laylayan, tsaka itataking tong mga dugtungan sabay overlap. Pagkatapos nyo gumamit yung folder, tatanggalin nyo lang yan. So, madali lang naman tanggalin yan kahit sino kaya.
Tapos, ano, hemming.
Taking na muna. So, gawin po muna natin is itaking natin ito. Yung mga dugtungan, no, bago natin i-overlap. Para ho mas matibay tsaka mas maganda yung quality.
Wala pang ano, hemming.
Taking muna muna, sunod hemming. So, itataking nyo lang po yan gamit yung single. Pwede na rin naman po diretso sa overlap pero mas maganda at mas matibay po pagka tinaking sa single. Ayan, pakita mo yung duktungan. Ayan. So, mas matibay po tsaka mas pantay. Next, tatlo lang naman yan eh. Okay. Kamay. Okay. Hemming mo na yung laylayan.
Okay.
So, okay. So, i-overlock lamang po natin ito. Pero bago tayo pupunta sa overlock, hemingan o tupian na natin yung laylayan.
Sige.
So, dalawang tupi lang po yan, no? Double fold. Para malinis. O kung tawagin ng iba, clean finish.
Steadyhin mo. Okay. So, nagkaroon lang kami ng problema sa camera. Pero, ito po yung ginawa natin, no? So, ito. So, yung mga bukas kanina, ayan, yung mga walang overlock. Pinasadahan lang po natin ulit sa overlock. Ito po, ayan. So, napasadahan ko, hindi pala nakunan kanina. Hindi na naman natin pwede ulitin. Tatastasin pa natin. So, ito siya. So, yan po yun yung tinaking natin sa single, ano. Papasadahan mo lang. Halimbawa, ito. So, pasadahan mo lang siya ulit. Ito yun. So, pagkapasada mo, yan, okay na po yun. Okay, tatlo lang naman yan. Yan, isa lang po yung sa shoulder, ayan, sa neckline, tsaka yung sa armhole. Ito yung sa kilikili, dalawa. Ayan. So, syempre, pasukat na po natin to sa ating model na plus size. Tara! So, ito na po yung natapos natin. Ayan, suot po ni Ate Christy. Yan pong sukat na yan ay plus size. Yung free size po kasya kay Mama. Kung nakikita nyo po si Mama minsan sa video. Meron po yung pocket. Di suot mo yung kamay mo sa pocket. So, may single pocket po yan. Ayan, sa parting kanan. So, pwede nyo po lagyan niya ng mga barya or kung ano man na pwede nyo ilagay pag nasa bahay kayo. Syempre, ginawa nating presko yung damit, ano? Dahil nga sobrang init pa rin ngayon. Ikot kable. So, ayan. So, pang plus size po yan. Ayan. Kung papansinin niyo sa may parting, ano po, no? Sa may parting dibdib at saka sa likod talikod ka. So, ito. Ayan po yung shirring, ano. Pinakompress po natin yan. Kung makikita nyo kanina, napakalaki po niyan pero pinakompress natin para ho mas gumanda yung fitting, ano. At ayan po, yan lang po yung natapos natin. Sana po nagustuhan nyo yung video at magpapaalam na si Madam.
Kung bago ka pa lang sa YouTube channel namin, like, subscribe, and comment. Click mo na rin ang bell button. Nood po kayo ng aming mga video. See you sa next video. Bye-bye!